Ang kagalitan ng Diyos darating sa tao kahit sino, mayaman, pulubi, pastor ka man, pari ka man, kung meron kang sekreto sa iyong buhay, nasa loob mo ang ganitong gawain, darating ang galit ng Diyos sa iyo. Ganito ang sinabi sa Colossians chapter 3 verse 5 up to 6. Ganito, patayin nga ninyo ang inyong mga sangkap ng katawang nangasa ibabaw ng lupa, pakikiapid, pakirumihan, masamang pita, masamang nasa, at kasakiman. Iya'y pagsamba ng Diyos-Diyosan, na dahil sa mga bagay na iyan ay dumarating ang kagalitan ng Diyos sa mga anak na pagsuway. Yan po ang dapat tandaan, mga kaibigan.